Makapapalitan lang ng mga drinker to na, John. May linya pa ito ng tubo dito eh.
Ay, lilinyahin din yung, lilinyahin din yan?
Ha?
Lilinyahin din yan?
Oh, ayos. Yung poste mo, ah, doon naman yan, ano? Hindi ka na magpo-poste nga pala dito, hindi pala. So, ayan, magandang buhay. Nandito na naman tayo sa ating project. Day off po sila pero sila, ay, natibag to ah. Na? Kailangan na talagang maasintahan. Natibag na yung part na yun, oh. Maganda ba yung lupang to? Maganda kayang ihalo ito? May mga bato eh. Yan, ayos natin ang mga pinto. Pinturahan kaya. Bili din pala ako ng pintura. Ito ba eh, pintura. Pinturahan ko pala yung ano, yung paso ko muna. Ano, brown black. Parang black na medyo konting brown. Ito, ano kaya magandang gawin dito? Paayos ko na lang to, mga malagyan din ng drinker. Then, papalitan lang ang mga drinker nito eh. O, okay pa. Tagal na hindi nagamit. Baka maanuhan pa ng... Ayan, nakaroskas pa pala ito eh. Makapapalitan lang ng mga drinker to na, John.
Opo.
May linya pa ito ng tubo dito eh.
Ay, lilinyahin din yung, lilinyahin din yan?
Ha?
Lilinyahin din yan?
Oh, ayusin din natin kasi pag December, lagayan din ng baboy to.
Bili na ako dito ng PVC.
Di naman sila masyadong anuhan ang paligo dito kasi ipa naman, presko naman po ito. Pangbiik, kahit sabihin mo yung mga 20 kilos mo, 30 kilos, o 20 kilo, 25, malagyan mo din to ng mga 12 pieces, di ba? O, tapos doon. So, para pag December, nakakasa tayo, ready tayo. May magandang ano, baboy, healthy. Hindi kuhanin na natin para di tayo namumroblema. Dating ng ano. Pero ito, maluwag na rin po ito. Marami-rami na din na mailalagay natin dyan.
Nelnel, tsaka si Junjun ang pumasok. Inayos na yung freezer natin. Papa-forklift ko na lang. Forklift. Ayan. Mag-i-inquire na pala ako. Mag-i-inquire na pala tayo sa ano. Ito gusto kong maayos na. Oh. So meron na tayong walkway. Ayan. So okay na walkway natin. 'Di ba? Shout out pala kay Brother Kenneth Sanchez. Ayan. Kausap ko kanina. At syempre kay Big Ben. <laughs> Brother Ben Corpus. Kumusta ka dyan, brother? See you on March. Syempre. Maraming salamat sa suporta. Nasa Alaska po siya. So ayan. Shout out kay Big Ben. Brother Big Ben. Huwag kang mag-alala. Hindi ka nakakalimutan ng team. Isa kang legend. <laughs> Ay, ayan. Patrick Echeveria. Ayan, kumusta ka rin dyan, brother? Siyempre, si Patrick Echeveria. Ganon din kay Kafarmer Erwin Chua. Oh, ito yung mga puputulin pa. Kaya lang, ayan, nakapagkatay na po sila ng baboy. May order ako eh kahapon. Eh, biglaan pong lumapit. At naandoon, gusto niya yung lechon, isang tipak na ganon, 1 kilo. So sabi ko, tapos pinatikim ko din sa kanya kasi oh, gusto niya daw umorder. Patikim niya sa asawa niya. Tapos ayun, nung natikman, sarap pala. <laughs> Ayun, sabi ko, yung sa amin ay iba naman sa ano, dahil yun nga yung mga taga Davao ata yung mga naandito kahapon kumain, busy-busy po tayo kahapon. Kaya yun naman ang ano. Mukhang may magpapaampo na naman na aso ah. Ayaw umalis ah. So ayan ah. Okay, pasado naman po yung ating lechon. Pasado naman. Yan naman po ang kinaganda. At, ha? Ayaw umalis eh, no?
Hindi man yata si Mano yan eh.
Ha? Hani?
Parang tayo.
Ha? Dayo nga yun.
Hindi man dito yan.
Parang wanderer siya, no? Nag-iikot-ikot lang. Parang layas, naghahanap ng pagkain eh. Huwag mo pakainin at ako. Masyado na tayo maraming aso. Problema. Tama na yung dalawa, tatlo. Ayun, pasado naman po mga ka-farmer. At ano.
Ayan, sabi ko naman, oh, pasado naman daw po yung lechon nga nung natikman. Tapos yun, nag-order nga para ngayon, 4 o'clock ata yan, pipick upin. So, tayo ay thankful kahapon dahil grabe, nandito nga si Kabeli kahapon. <laughs> Dito sila kumain dahil wala na din pong mapagpwestuhan. Hindi ko na natuloy na kwentuhan at di na nga ako halos nakalabas po dito nung kasagsagan nung pagpasok po ng mga bandang 11:30, mga ganon, na-busy na tayo. Umikot yung ano eh. So parang ilan bang grupo yung almost 40 groups din ata, mga 30 plus na grupo din ah. Kasi yung may table number po kasi kami eh. Kung kahit 30 packs kayo, kung number 12, 12 lang yan. Kaya nabibilang mo kung ilang resibo ang pumasok. Marami, marami pong grupo. Kaya kinakita ko kahapon may 12, umikot na eh, 12. So ano kasi yan, 20. Bigay na eh, Ate Mer. So pagbalik ni Ate Mer, ipag-print mo ako ate ng hanggang 40. <laughs> So 21 to <laughs> Hindi, biro lang. Ipiprint tayo niya ni <laughs> Ate Mer. Kasi umiikot na yung ano eh, yung bumabalik sa ano ba? Dati kasi 20 lang eh. Ngayon umiikot na po, bumabalik sa 1 uli. So maganda ano na, para malaman na talaga natin hanggang 50, di ba, o something. Para at least alam na natin kung ilan. Nakakatuwa naman ano. So ayan, sabi ni Papa Yam, aasintahan daw nila itong lechonan. Hindi naman pala, inaayos po nila yung mga naandoon. So sana makapag ano tayo, maayos na natin yan next week para mailipat na yung baboy. So may trabaho naman po. May trabaho naman tayo. Sana makapag tuloy-tuloy. Malaking tulong yung lechon house. Malaking tulong po yung lechon house para mairaos po yung aking team. So thank you, thank you po sa mga sumusuporta, sa mga nagbibigay din po ng pakonsuelo sa kanila, yung mga tips nila, nakatag magkano din po silang hati-hati. So malaking bagay. Malaking bagay po. At thankful tayo dyan. Tapos ayun, kahapon, thankful din tayo dahil kahit marami po ang customers ay napagkasya naman natin. Napagkasya naman. Hindi talaga nagsabay-sabay ng ano.
Kasi 10:30 nag-umpisa na, almost 10, pa 11 pumasok na po yung ano. So ito ang unang napuno kasi ito nga naka-reserve 1, 2, 3, lahat naka-reserve na po yung mga kubo na yan. Tapos late naman dumating yung mga naandito. Pero yung si Honey nakadalawang grupo din. Si Maisel nakadalawang grupo din. Ito kasi si Rosel tsaka si Hansel, dalawa, isang grupo lang yan. Malaking grupo ni Kafarmer Lloyd. Ayan, Aguilar. Maraming salamat sa iyo. Siyempre, maraming maraming salamat. Talagang natuwa din. Nagbigay po siya ng 4K sa mga <laughs> tropa. Tuwang-tuwa naman mga boys siyempre. So, ayun. Parking, isa sa mga kailangan ding asikasuhin. Ang dami pong kailangan gawin, kaya lang talagang kailangan dahan-dahan lang. So, ayan. Sa bagay, pag summer, ayun na, pagtapos naman ng tag-ulan, yung parking na yan, ano na, ayusin lang natin. Kasi may mga damo-damo kaya parang ayaw nilang pumasok doon kasi parang inisip, wala namang nagpa-park, di ba? So lilinisin lang natin yan pag matigas na at pag summer ay dire-diretso na sila. Malaking bagay po yan. Malaking bagay. Parkingan. Ay, lipat natin yung poste. So, ayun. Kasi ano eh, parang yung kayang i-accommodate po ng place ay maraming bisita. Siyempre yung sasakyan, saan sila sasakay? Eh, lahat naman po ng pumupunta dito may mga sasakyan, ano. So tricycle or four wheels. So parking talaga ang medyo kailangan pong paghandaan din. So kailangan hand in hand kasi yun eh, 'di ba? So ayun, kailangan po hand in hand talaga. Kaya nung nakita ko na medyo dumadami na, sabi ko kailangan natin mag-extend ng parking kasi dati nung una dito lang po eh. So ayun. Kaya lang medyo dumadami na. Kaya buti na lang, blessing din po ito. At kaya dyan mga kahit 10 nga eh. Minsan pag tag-init nakakababa pa doon yung mga <laughs> nangyari po yan. Puno din yung dito sa may gilid. Tapos ito puno. Ito puno. No, ayun. At least nakaka-survive naman po. Ito, pwede naman to. Kaya lang, vermiculture muna po for the meantime kasi gusto kong mag-alaga ng tablets bulate.
At alaga tayo ng vermicast. Meron na sana akong pabibilhan, kaya lang San Jose, Cabanatuan. Tapos meron din silang vermicast doon, meron ding bulate. So, ayun, pakita ko lang po yung stand. Natapos na ni Junjun, 2 araw lang. Apat. Apat lang po muna na ano, beds ang ginawa niya. Ngayon, Gina Cloth, nag-order na ako sa Shopee. Ayusin lang natin to ng kaunti. So, apat. Dami pa po natin mapaglalagyan dyan, oh. Dami. So, dito lang. I-ano natin. Oh, ayan. Alam ko naman kung paano mag-alaga. Kailangan lang po muna natin ng substrate. So, pagka nandyan na yung Gina Cloth, kailangan namin mag ano ng saging, magtadtad ng saging. So, yung flooring saging. And then, lalagyan natin ng yung dinik. Yun, kaya kailangan ko din ng Carabao manure. So, ibabawan po natin ng Carabao manure yon. Tapos after basa-basahin, after mga 2 to 3 weeks, pwede na po nating ilagay yung bulate kasi mabubulok na yung mga saging na saha ng saging. So, ayun na, tuloy-tuloy na. And then, lagay na tayo ng mga fresh Carabao manure para pagkain po nila. So, every 3 days, pwede kang mag-scrape ng castings nila. Yun po yung mga fertilizer na makukuha mo. So, ganun lang naman kadali. Ito, kulit ng asong to ah. So, ayan, dito. Magbubuhos na yata sila doon ng sa lechonan. So, ito dito. Good news at bad news. Sabi ko nga nung nakaraang vlog, dahil yung tilapia natin ay hindi ganon katakaw. So, ibig sabihin ay nakakatipid tayo kasi ang dami pong nakakain talaga. Ayan, so okay lang tayo. Ayungin medyo, ano, dami ayungin sa ilalim, oh. Ayan, oh. Kumakain din. Problema natin ito, babagal po ang laki dahil syempre less anong nakakain po nila, no. Ayan, oh. Ganyan lang. Amoy kong lechon dito, ah. Naamoy ko pa yung lechon, ha. Grabe ang amoy ng lechon. Lalo pag marami po mga farmer, pag gising mo pa lang ng umaga, paglabas mo sa ano, ang bango na ng lechon, naamoy mo na. So, ayan. Sana lumalaki pa. Hindi ko na masyadong tinititigan eh. Iba kasi sa tinitingnan, sa tinititigan, di ba? Alam nyo naman yun. Hindi ko na masyadong inaano. Basta pakain na lang tayo ng pakain.
Ang daming ayungin. Ayun oh, buhay na buhay. Tingnan nyo, marami po ang nagdi-discourage sa akin. Hindi mabubuhay yan. O tingnan mo, kung hindi ko sinubukan, hindi wala tayong ayungin dyan. Eh di ba? Yun lang naman po ang punto ko eh. Di ba? Yung minsan lang tayo buhay sa mundo, wala namang masama kung susubukan mo. O ngayon, di ba, meron tayo. Di kung nakinig po ako, di wala nga nga. Sayang yung oportunidad na makapaglagay po tayo ng ayungin dito sa pond. So hindi naman po tayo nagyayabang or what, di ba? At least sinubukan. Yun lang naman po yung punto ko doon. Di ba? So at least ilan na, magtatatlong buwan na, naandyan pa rin. Buhay pa rin naman. Nga lang, hindi natin alam kung lumalaki ba kasi talagang mabagal daw po ang paglaki. Yun ang ano nga sinasabi po nila. Hindi, tingnan mo naman yung red tilapia, ang lalaki na oh. Yun lang naman ang inaano ng mga kaya hindi inaalaga. So siguro isa talaga sa reason kung bakit walang nag-aalaga gaano. Dahil yan po ay slow grower. Nasanay po sila sa tilapia na 4 months meron na eh. Di ba nga naman, para ka nagtatapon ng pagkain, di ba, na hindi lumalaki. Kita mo, pakain ka ng pakain, hindi lumalaki. So parang yung ano, di ba, feed conversion ratio eh ang baba. Kaya naka-wild na lang. So kaya nasa Laguna na lang. <laughs> Pero dito sa Pampanga, marami po ang mga binebenta nakagaling sa fish pond. Sumasalubong daw, galing din sa ilog. Parang ganon, ano? Gulo nga eh, di ko ina-analyze ko eh. Kung slow grower yan, bakit minsan may mga malalaki na nakabinebenta? Eh kung pumasok siyang maliit sa fish pond, tapos 4 months, sabi mo 3 months siya doon nabuhay sa pond, kumain ng feeds, lumaki siya. Yun ang punto ko eh. Ina-analyze ko mga ka-farmer eh. Sabi ko, pwedeng lumalaki din naman. Pero dito kasi pag tinitingnan mo parang ganun pa din sila mga ka-farmer ha. <laughs> Kakaalaman yan. By December, tingnan natin. Meron silang 3 months pa para magpalaki ng kaunti. So ayan na yung mga malalaki na ng red tilapia natin. Shout out pala kay yun, kay Brother Ben. Nag-aabang na rin po sa red tilapia natin yan. Di ko maipa-promise yung inihaw, pero sa tingin ko sweet and sour and sinigang sa miso, masarap yan mga farmer. Sinigang sa miso na red tilapia. Yung aking version na ginigisa muna yung kamatis at maraming kamatis. Ang sarap ng sabaw. Grabe. Tapos may sili kang green. Kada subo mo may kagat ka na siling green. Ako po, patay ang pawis, tagaktak. Ayan. So, yan po ang abangan ninyo. At least galing dito sa farm, ano? Ayan. So, abang-abang lang tayo.
At hopefully by baka January, early January, pagka tumigas na yung ano, makapagpatambak na po tayo dan, papataasan na natin ang tubig, 'di ba? So at least naka-ready na tayo sa tag-init. Malalim na po yung tubig ng pond. Ayun, oh. Ayun yung mga ayungin. Nakikita ko po, kaya lang hindi nila kahirapan silang isubo yung ano. Nahihirapan silang isubo. Malaki, maliit nga ang bibig, ano. Ang kailangan natin ng ano, ha. Ayun, ang dami. Pero kumakain. Pinipilit po nilang ano. Kaya naman siguro yan. Kaya yan. Kasi marami naman pong feeds na lumalambot na kababad eh. Hindi naman nakakain po agad. Ayan. Dito malapitan, ha? Up close. Grabe, ang gagandang tingnan. Ay, salamat. Ayan, enjoy tayo. Ang laki nito to. Ang laki na nito. Ayun, no. Ayun po, malaki yun, no. Ayan. Mga nasa 8 na ang size yan. Yung pumasok, maliliit eh. Maliliit yung mga pumasok. Nung nagsampling tayo. Sasampling ulit tayo pagka after a month pa siguro. Magulat tayo, may pumasok ng ayungin, ano. Malaki na pala. Ayun oh, ayun oh, ayungin. Dami. Medyo hirap pa sila sa malaking pellet nga naman, ano. Grower na po kasi to eh. Ayun oh, dami. Ang kapal. Ang kapal oh, ayun oh. Oh, mga Kafarmer, kita nyo? Sana ma-close up ko. Andito. Makapal, makapal yung mga ayungin. Matakaw sila ngayon ah. Busog na busog. Sarap panoorin. Kaya lang magsusundo na ako. Chichi kasi lumalabas anong ano na 4, 4, 4:20 ganyan. Eh, sarap oh. Eee! Kikita nyo ba nakikita ko? Sana i-close up natin ng konti. Sana nakikita nyo rin ang lalapad na nila.
Okay, ayan na. Dito naman tayo. Tingnan niyo, ang dami ring ayungin mga ka-farmer na kumakain, oh. Oh, ayan na sila. May mga naandito naman. Talagang maraming red tilapia. <laughs> Ay, nako. Mas malalaki yung naandun. Ito na, andito na din sila. Ayan, medyo magandang kain. Pagka medyo mainit, mas agresibo talaga sila. Dami na naman kalaban, oh, yung mga favorite natin, oh. Dami, oh. Sarap na sarap na naman sa hinagis kong fry mash. Kaya lang, maganda na din po kahit papano paunti-unti meron tayong nilalagay na fry mash. Dami din po nakakain ng ating mga maliliit na red tilapia. Second generation natin, oh. Malalaki na din, ha. Pati yung mga ayungin, nakakain din. Dami namin gagawin, kaya lang hirap. Ako po talaga medyo, sabihin mo talagang medyo busy. Kahit sabihin mo ano yung, kasi nakakabalik ako dito alas 9 na. So, dating ng 9 o'clock, iikot ng kaunti. So, hirap, mahirap hatiin. Tapos pagdating ng hapon na yun, magsusundo na din. Tapos mainit na minsan kapag farming, farming. Malaki na yung radish na iba. Pero mabagal po yung radish na ano, Korean. So ayan na sila, oh. Wow. Pagka lumaki-laki na po itong mga maliliit na hindi ko pa alam, marami pa po na andyan sa ilalim na hindi na po pumupunta dito. Yung mga nakawala na, lilitaw na lang yan pag medyo malalaki na. Yung nakikikain na rin po. Ito nga, oh, malalaki na sila, oh. Nasa mga ganun nakahahaba. Pero tingnan niyo, oh, fry mash, hinahabol din malalaki. Oh, ayan. At least maganang kumain. Tayo naman ay natutuwa at maganang kumain. May mga bibi. Silip tayo sa taas. Bago tayo pumalaot sa eskwelahan na naman. Aangat ito, no?
Alin po kaya? O, tatambakan pa na.
Tatambakan pa ng konti, no? Ayan na. Ubuhusan.
Yung poste mo, doon naman yan, ano? Hindi ka na magpo-poste nga pala dito, hindi pala pwede. So, ito yung mga forma. Tapos tambak. So yun, nakataas eh, oh. Ito naman siguro, hindi naman, maganda na rin nakabubong na para at least eh, safe na yung ating ano, motor. Tamang-tama. Medyo malapad yung walkway nila dito. Ito nga naka-tiles na eh. Ah? Patay tayo. Ito naka-tiles yung hindi. Pero okay na siguro. Ganyan na lang. Uy, ayan. Mukhang ganado. Mukhang ganado silang kumain. At baka mamaya magpakain pa tayo pagbalik. So, medyo ayos ah. Ako naman sabi ko basta kakain sila, bibigay natin yan. Ganado silang kumain ngayon. Yan ay mga bago nating generation. Oh. Uy, second batch. Ayun, ayun din oh. Second batch ng <laughs> wisit na mga yan. Tatapos na breeding season yan, kaya okay na. Ayun, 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 ayun. Ah, okay. Hinahanap nila yung, ayun oh, yung mga pagkain. Ubos na agad ah. Umikot lang ako saglit doon. So ayan, ako'y aalis na pala. Ay, so ayan po mga ka-farmer, dyan po nagtatapos. Sunday feels ngayon, kaya walang masyadong activity. Ayan, wala tayong masyadong trabaho. Medyo pahinga din ako ng konti, kaya sabi ko isang ikot lang ang gagawin ko. Pero ayan, mukhang bibisita na naman tayo sa Subic at Masinloc dahil wala na po kami isda. So at least makagala na naman kami ni Bebe. Ayan. <laughs> Sabi ko nga gusto ko, Bebe, mag ano to, Batangas Loop tayo. Gusto ko mag Batangas Loop and Lucena, di ba? Malay natin. So gusto kong umikot doon at alam na, So, tingnan natin kung kakayanin. So ayan, marami pong salamat at magandang buhay.